Tuloy na tuloy ang kahibangan netong si Attorney Vic Rodriguez. Kasama na rin siyempre etong si Robin Padilla at Baste Duterte. <laughs> Maiisog daw sila. Nasaan na po ang isog nyo? Kasi ang tagal-tagal nyo nang nananawagan ng EDSA People Power, wala namang nangyayari. Ang dami na rin pong inilunsad na kuno ay mga maisog rally, pero bilang na bilang sa daliri ang dumarating. Sino po ba talaga ang totoong maisog? Kung talagang kayo'y maisog, talaga ba? Hanggang dyan lang ang kaya niyo. Maglunsad kayo ng malaking rally. Maglungsad kayo ng malaking protesta laban sa gobyernong ito. Matagal niyo nang pinapanawagan na mag-resign ang nasa Malacanang. O ngayon, sino nakakulong at sino ang nabibinbin na ma-impeach, totally ay ma-impeach at ma-disqualify na perpetually sa kahit anong posisyon sa gobyerno? Di ba yung mga idolo niyo? Tuloy ang ating pagiging maisog na tinig, mata at tainga ng mga Pilipino. Yan yung masaklap eh. Huwag niyo pong gamitin na kayo ay mata at tinig ng mga Pilipino. Alam niyo ba na ang totoong tinig ng Pilipino ay kabaliktaran ng mga pinaggagagawa niyo, ng kuno ay prinsipyo niyo? Protector kayo ng mga kriminal, mandarambong, na katulad ng mga Duterte. Former Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez remains steadfast in calling for the immediate return. O ayan, hanggang saan kaya ang kaya niyong gawin? Yung ipagsigawan na bring him home. Ano naman ang susunod? <laughs> Nagpapatawa po ba kayo? Minimenos niyo ba ang kakayahan ng ICC? Sa puntong yan, ganun ang gusto niyong isipin ng taong bayan. Ano ho, naakala niyo talaga makakabalik si Digong. Naakala niyo talaga yung pinapaasa niyo yung mga DDS, na kawawang DDS, ang ibig kong sabihin. Yan. Dapat daw ay pauwiin na itong si Digong. Rodriguez issued this demand in a Facebook post on January or June 3, 2025, that also included a photo showing his flashing the iconic Duterte punch alongside with Robin Padilla at syempre nga itong si Baste Duterte. Hindi daw hadlang sa kanila ang distansya para maipadama sa ating mga o sa kapwa nila mga Filipinos na at dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipinagkanulo daw at trinaydor ng administrasyon ni Marcos Jr. Kaya nasa The Hague ngayon. Talaga lang.